Uy!
Oops. Na. Na ah. So ayan, good morning everyone and welcome back to my channel. And for today's video guys ay pakain na naman tayo ng manok. So yung mga sobra-sobrang food dapat pakain natin sa manok para hindi nagagastos ng shh, shh, shh. Kaya hindi nagagastos ng pampakain. Yan. So, ayan na. Kakain na sila guys. So, ayan na nga guys. Dahil inutusan tayo ni Madam kanina sa live natin na ano daw, ilipat yung mga upuan na mga ano, bato. Upuan na bato doon sa tabing, bato nga.
Semento.
Doon sa tabing ilog.
Ilog.
So, tara na, gawin na natin kasi wala nang araw. And para naman may magawa tayo ngayong araw na to. So, let's go, Baba Boobs!
Kalsa, sukot.
So, ayan na nga guys! Maumpisa na tayo dito sa mesa, tapos yung mga bangko doon, tapos lahat ng, ano, lahat ng semento. Pero unahin muna natin to mga bato, mga baby boys. Tara, let's go.
Sabi.
So,
Paliti sa, paliti sa, paliti. Madaog pa.
huwag mo na daw. Kani, padaplin daw. So, tara na, boys. Boys.
Lanay five three dira ah.
Pine tree ah, maigo.
Inaya, baka pa yung tree. Wow, kasi ka una. Kasi una kalsa ko. So, tara na, boys. Agoy, ginoo ko. Ah.
Liyok na na. Liyok tao. <laughs> Neng, liyok tao.
So, itabi siya para malinis.
Dahil ugi lang ko. Alalaya lang ko ninyo.
Tapos, mag-umpisa tayo magbitbit nito, be?
Kana, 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 kana.
Be? Sige daw.
One, two.
Uy, ginoo.
<laughs> Kautos ko yan. <laughs>
Sure, kita nga kita rani.
Oh, one, two.
Ano? Tabang bi, upat bi.
Woo! Pahiya gani ko ninyo.
Upat ba? Unahon sa nato ning mga gagmay bi para ma natay stretching.
May gagmaya na dahil.
Kani oh.
Kani.
Narabay kuan ana mobuwag na
Makaya kaya ni?
Ligid.
kana
Ay, oh, paligid na lang nato, bi.
Inaya, hindi mo buwak ha.
basin mobangga sa bato.
Uy, bubuak ba?
Ay, ay, ba kay
Yawa, bigari, wala balik sa bigana. Limpas ito mamang ko na.
Uy!
Ah, man paagi, uy.
Ah, dapat na ibutang di ay. Na mag maglisod na din kapag naog ana. Ora. Uy!
<laughs>
<laughs>
Oops. Na. Na ah.
Careful. Aray, maba mabangga sa
Diba? Pwede na to dito. Or dito.
mali maligid na.
Ha?
Maligid na.
Sila po ko. Uy.
Sira na yan. Ito mga kami. Tigas-tigas lang, ito may isa. Bato,
Sige.
Lalalayan ko play.
Ayan. Pwede pala. Pero Ginoo ko.
Sige, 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 sige.
Ay.
Ay, yawa, bata eh.
Basta na sagot lang.
Pagbaha na yon, ah, impas.
Pila diri ka buok? Pila diri ka buok?
O, tulo.
So ning kalamisa, dito po dayon. Dira.
Eh, ano siya? Ano?
Ah. Ang Ginoo. Kapoy ba dayan nga trabaho eh.
Abot yun eh.
Bugat kay na uy, grabe kay ang lansahan ana ang pagpalit. Hindi kay na mumang din ba?
Dito si Dilo.
Ay.
Yun ay kay slime.
Agoy. Grabe. Atong ano
Oops.
Hinay lang.
Ang body na iyang kuan?
Oh, duwa ka buok.
Dua mo tulo.
Duwa sa isa kay nano.
Lahi man murag ingkuranan man na sa ano.
Duwa na sila ka buok.
Ano ba yun? Hindi mo.
Kapay isa dito.
Matong rasa nila padala sa
Di man na mao ingkuranan man jud to, lahi man na iyang kuan.
Para naman sila nag-start.
Lah.
Hello.
Sana ito na. Na. Balik balik sa ira. Isa din. Sana sana kay.
Oops.
Di oh, dala na.
Dala na.
Likod. Matay ko.
Yawa. Sabi. Kapoy. Yawa.
Ginaw sa nila diretso. Katras sa kana.
<laughs>
Kuha na ka Maghinay din na nagtiniil unta oy, hadlok kay tan-awon ang kuan madigyas.
Balancing lang, balancing. Tira.
Isog pa daw gamay.
Asa? Dito.
Ano?
Hindi balancing.
Dili pantay.
Hindi paubos dali sa akin. Dali sa takot. Dali takot kay buhat ito. Ilang tao.
Ari.
Sandiganan na niya. Will. Nagkabugat siya guys. Nag, parang pabigat ng pabigat yung <laughs> binubuhat ko. Kaya magaan lang ngayon. Parang ang bigat-bigat na. Ginoo ko. Parang hindi na talaga ako mabubuntis nito.
Mugaan siguro na Gwen og si Christian Premio pag
Charot.
Ah, may drop page.
Alam niyo guys, sobrang bigat talaga to na trabaho. Pang boys talaga to. But since we, I'm single right now, so gagawin natin yung trabaho ng panlalaki. So ayan guys, naplasta na namin yung iba, tapos doon. So nilinisan ni Rhea guys para pag may gumamit bukas o sa sunod na araw, magamit na agad kasi malinis na siya. And sumasakit na kasi yung ano ko guys, yung bakal ko sa legs. <laughs> Pati yung braso kong komang. So, hindi na natin pilitin kasi tayo din mag-suffer. So meron din doon ilagay. Meron doon. So tingnan natin kung gaano na siya ka-attractive tingnan pag nailagay na natin lahat. So, see ya! So ayan na nga guys, sila na yung nagbuhat. Hindi ko na talaga kaya guys. Masakit na yung kasukasuan ko, pati yung bakal ko gusto na lumabas. So apat na sila guys. So sobrang bigat talaga niyan, no?
Bali na yawa, ati pa kung dito yawa.
Okay, one, two, three. Ana, hinay-hinay lang. Makaabot ra lagi.
So, yan tao. Kabay dito suba. Tiro na.
Bo.
Tiro na luto.
Wala lagi ang kahon to.
Ano, ano mo?
Okay, one, two. Oh, dandahan, dandahan. Danda agoy ang kuan.
Panahon sa
Ang tubo. Oh, gamay na lang jud. So ayan na. <laughs> Plaster na. Ayan. Ayan na. So ayan, oh.
Wala mo na bitan no. Kita mo na natin.
Dagdag income din to guys. two hundred.
Dapat na ni payong, no?
So yun na guys. So, gilid ng ilog. Pwede na mag-relax. Kakain. Mag-swim. Oh, di ba? Ganda. So ang last na mesa guys. Ayan. Pinagulong na lang guys kasi hindi talaga kaya mag ano. Hindi na kayanin magbuhat. Oh.
Hinay nga ikaw may magbungga na sila may ina.
Grabe. Lima yan sila guys nagtulong-tulong. Ayan yung isa oh.
Media.
Oh. Diba? Grabe, struggle is real. Hindi ko na kayanan yan guys.
Ah, oh, okay na, level na.
Dire na lang i-adjust raman na.
Ay, nalaki.
I-adjust man good.
Hindi na, oh, tulog tulog dala lang. Kaya.
Asa? Yang dia.
Gamay na lang.
Ama ibu tahu. Ini dia saya ni.
Oh,
Hmm. Ani kenapa?
ay, oh, ay, papa.
Ah. Ah.
Grabe, mga talent, eh.
Wow.
Oh, dami niya akong stock knowledge, eh. Parang light sa kulang dire.
The last one.
Ito mo kayo.
Ayan. Yes!
Yes.
Tapos na gyud. Sa wakas. So, ayan na guys. Ayan din yon. Tapos yun doon sa dulo. So, tapos na. <laughs> Tagumpay ang plano, madam. Tapos na. Ay, meron pa pala isa, madam. Wait lang. So, ang pinaka-last, guys, na gagawin ay eto.
Sipot na po sa darugan.
Dini, dini na. Ang sabi? Hadi.
Ipaatubang. Pinakaatubang ba?
Ato bang dia, ato bang la.
Oh.
Ay, dili.
Ay ana, ana, ana.
Oh.
Kani dito pa tabang.
Dito. Mura siya study table ba?
Ya bata na to dia. Leng. Aw, choy, dala choy, bata dia.
Tuyok mo babaw, baw.
Ayo lagi.
Tuyok mo pa dito balik, babaw. Sige.
Yo dia. Op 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 para.
Up, up.
Kara din dini dala.
Oh.
Kana mo ko patubang dito.
Dili dini. Dili anak, kana leng kana leng.
<laughs>
Tiwasa, tiwasa.
Ikuan, i ikuan ba i ilapit diri sa uban.
Walay pulos kay na lamisa.
Mao gani dekorasyon ra man na dira.
Kada ay kasag kasukod ko.
Ah, three. Kagape.
Corazon makataw.
Ako ko sa siya abi
Ayan na guys. So yan yung mga nagawa namin ngayong araw na ito.
Balik na ba?
Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Bye!